Alright, good morning.
Sana all.
Welcome to YouTube channel dito sa aking Min's Mushrooman mga kaamag. Isa na naman pong mushroom vlog ang ibabahagi ko sa inyo. Meron naman po tayong bagong kliyente dito sa San Juan na gustong sumubok sa pagpapatubo ng kabute. Ito po ay ating aalalayan mga kaamag. At syempre, tayo rin po ang kukuha ng kanyang ma-harvest dahil kailangan po natin ng supply ng white oyster mushroom. Alright mga kaamag, samahan nyo kami at silipin natin ang ginawa nilang munting growing house dito sa San Juan, San Miguel, Bulacan. Let's go! Alright mga kaamag, binabaybay na nga po natin yung Barangay San Juan na kung saan ay dito tayo magkakaroon ng bagong mushroom grower. Isa na naman pong bagong kliyente na susubok na kung paano ang mag-alaga ng fruiting bag, yung tinatawag po natin na patubuan ng kabute na nagpo-produce ng white oyster mushroom mga kaamag. Tuloy-tuloy lang po natin ang pagpapabunga ng kabute. Siyempre, wag po tayo susuko at kung mayroong mga konting problema, yan po ay dapat ay mabigyan natin ng tamang solusyon.
Diretso.
Diretso.
Sa may ano, bago magtubigan. Mag-alam mo lang Kuya Dex.
Ha?
Dito yata.
Alright. Dito na tayo mga kaamag.
Sige pa, sige pa. Dito.
Papas tayo dyan.
Hmm.
Napakagaling naman.
Tubigan ba yan?
Alright. <clears throat> Samahan nyo kami mga kaamag at silipin natin kung paano sila magsisimula sa munting
Ito dyan, dyan, dyan sa bahay na yan.
mushroom.
Nakita ko yung motor.
Ah, dito na?
Ah, sa may gate na yan.
Alright, dito na tayo mga kaamag.
Masyado makipot yung daan dito. Alright, ito yung mushroom fruiting bag na ating i-deliver. Ayan. Ilang piraso yan, Brad?
16 pieces po. First 16 sa.
16 sacks. Ayan, 16 sacks po. Ayan, dito na nilalagay mga kaamag. Ah, ito yung ginawa yung growing house. Malamig. At, dati yung ano to, kaya walang ano, ventilation.
Okay kaya re.
Lagyan nyo ng ventilation. Mapupupot yan.
Oo, kasi may ano naman, ano, Papa, merong yero.
Walang screen.
May kawayan naman eh, ano.
Hindi.
Maglalagay ako ice cream. Pwede na kaya Ate Min, yung kulente na yan.
Opo, yung net.
O net.
Oo, pwede na yan, oo.
Lagyan po ng net. Ay, malaki, malaki yun eh.
Maano, hindi, lalagyan ng ano, parang kulambo.
O kulambo.
Walang, opo, yun.
Saan ko lalagyan banda?
Kulambo.
Kahit dito na lang. Kahit tanggalin ko na lang to.
Kahit po, opo, yan dito. Ano ba ito? May ano po, ano ito? Yung araw? Wala.
Wala, hindi ko nasisila.
Walang una siya, walang pumapas na araw. O, ito po, dito, yung kulambo dito.
Subli.
Para may pumasok na hangin. Kahit po yan dyan lang, yan dito. Huwag mo na isita to.
Anak ni Ate Silvia, Papa.
Yan. Ah, yan dito.
Anak ni Ate Silvia.
Sige po. Gagawin.
Walang hangin. Tapos dito, may sa ibaba. Ah, ano po ba yan? Simento. Itaas na lang.
Hindi, Papa, taas na lang kasi baka mamaya nakakatakot eh, may kawayan eh.
Itaas na lang. O, yun nga. Oo.
Oh, baka nga ako ahas eh.
Baka mamaya may ahas eh, pag yung asawa niya mamiwitas eh.
Dati po itong kulungan ng baboy.
Parang tayo na nalagay.
Oo, oh, ganito lang kami nagsimula po dati eh.
Eh, Ate Min.
Ano po mga kaamag, oh.
Kung kailangan mo pa raw ng ano, yung tito ko, gusto niya.
Ito yung mga kawayan na
Oo nga, sabi sa akin si Basa Bayute.
Oo.
Oo.
bayugin, no?
Oo, yan.
Ayan, mga pwede sabitan, pansamantala.
Oo, kasi deal na kami sa Pure Gold eh.
Oh.
Nag-deal na kami, kailangan talaga namin ng grower. Kaya nga kung makukuha nga natin yung sinasabi mo yung dati na nahirapan sa market, ibigay mo nga din sana yun eh.
Eh, paano?
Kung marunong na sila eh.
Marunong nga ngayon. At
Ayun.
Alin?
ay, umabot yung kahoy.
Hindi ba?
<laughs>
Hindi kasama yan, Anton.
Ilan yan, ma? 1,000?
Ano, hindi. Meron pang kulang doon eh. Hindi pa puti. 600. Ano to? Ilan yan?
7.
Ano? Ilan?
7.
Eh, bali, ilan ba rin?
6,000. Kung titignan ko, ilang kakasya?
Ah, kung ilan nakakasya dito.
Pero palagay mo, hindi ka kasi 1,000 ate mo.
Eh, ano natin?
Baka mga, ano lang, 800.
Oo, ganun. Sweetheart ko, ikaw mag-ano kasi hindi ako marunong. Patawa ka pa.
Alright mga kaamag, andito na nga tayo sa San Juan. Sineset up na po natin yung ating munting growing house ng ating kliyente dito. At ito yung magiging bagong mushroom grower natin. Alright mga kaamag. At syempre gumamit tayo ng nylon cord. Ang size po nito mga kaamag ay 7. Pwede rin po kayo gumamit ng 8. Ito pong kanyang growing house ay maliit lang at pwede po pumasok dito na mushroom fruiting bag ay nasa 600 to 800 fruiting bags pwede. Alright? At ganito po yung pag-setup natin ng lubid. Una nyo pong gagawin ay gagawa po muna kayo ng isa nito, isang piraso. At pag nakagawa po kayo ng isang piraso, isusukat nyo po dito sa mismong sabitan. At yun po ay magiging parisan ninyo. Saka po kayo magpuputol na magpuputol. Gumawa muna kayo ng parisan. Ito po, nagsimula po siya sa kawayan na sabitan. Yung bayugin ng kawayan. Pwede po dito mag-start ng mga beginner. Ayan. At pagka po tayo kumikita na, pwede po natin palitan ng bakal para mas matibay. Ito po natin yan pinaset up mga kaamag. Ayan. Kailangan po hindi po siya nakasayad sa flooring. Ingatan po natin sumayad sa flooring yung ating fruiting bag at yung distansya po niya kailangan kahit mga isang dangkal. Ayan. Okay, ayan, pakita mo. Ayan, ganyan po. Ganyan po yung ating taas ng fruiting bag. Isang dangkal. Ayan. Mga ganyan. Alright. So, part.
Malamang. Akala ko pinutukan ko ako para Ano yan, nakaupo na silang dalawang mag-asawa doon, hinihintay ng silbi. Nako. Asan? Ahas? Asan?
Ito pala yun.
Hoy, asan yung isang ano dyan? Tandaan ko. Yung
Nalunok na yan.
ang ano nga sa likod ano ko dyan? Yung sino
Sana all.
Sa isang simpleng growing house mga kaamag, makakapagsimula ka ng magpatubo ng kabute. Ito ay inumpisahan ng ating kliyente dito sa likod bahay. Ito po yung dating kulungan ng baboy mga kaamag. Alright mga kaamag, tapos na nga po yung ating na-deliver na mushroom fruiting bags. Ang nailagay lang po natin dun sa kanyang growing house ay 800 pieces na patubuan ng kabute. Yun po muna ang kanyang starting. At pagka po na gustuhan niya at nakapagpatubo siya ng maganda ng white oyster mushroom, ay possible po na pwede po siyang magpalaki ng growing house. Isa na naman pong mushroom beginner ang naalalayan po natin dito po sa Barangay San Juan na nakipagsapalaran na kung paano ang magpatubo ng kabute. Alright mga kaamag, para sa mga beginner at sa aking mga viewers, shout out sa inyong lahat. At kung sino man po ang nagnanais na magpatubo ng kabute, maaari niyo po akong kontakin sa aking telepono na 0945-8875-085. At pwede po kayo bumisita sa aking YouTube channel na Min's Mushroom. At mag-message lang po kayo sa baba at pwede po tayong mag-usap at sasagutin po natin kung ano man po ang inyong mga katanungan. Alright mga kaamag, thank you for watching and God bless you all. Bye!